Ganito pala ginagawa ang paborito nating instant noodles na ramen noodle. Oo, ang ramen noodles ay gawa sa harina ng trigo, tubig, asin at kansui na nagbibigay dito ng kakaibang tekstura at kulay. Narito ang mga hakbang sa paggawa ng ramen noodles. Bago sumalang ang mga trabahador nito ay dumadaan muna sila sa sanitary inspection bago sila magsimula sa paggawa. Pagkatapos ng masusing disinspeksyon, una nilang inilalagay ang mga malalaking tipak ng karne at isinasalang sa slicing machine para mahiwa ng pantay-pantay bago ito maging isang maliliit na piraso. Habang ang mga kasangkapang tulad ng paghahalo ng mga likidong sangkap ay pinoproseso at inilalagay sa isang plastic na container at sineselyuhan gamit ang makina. Habang ang iba pang kasangkapan tulad ng mga gulay at iba pang sangkap ay pinagsama-sama isa-isang mixer machine para pantay-pantay ang distribution para rito. Ang noodles nito ay ang mga pinagsama-samang harina ng trigo, tubig, asin at kansui. Ang kansui ay alkaline mineral water na nagpapataas ng P H level ng masa na nagreresulta sa matigas at chewy na tekstura. Kung walang kansui, maaaring gamitin ang bicarbonate soda bilang kapalit, pagbuo at pagpapahinga ng masa. Kapag ang mga sangkap ay pinagsama, minamasa ito upang bumuo ng isang dough. Ang pagmamasa ay nagpapaunlad ng gluten sa harina na mahalaga para sa istruktura ng noodle. Pagkatapos masahin, ang masa ay pinapahinga ng hindi bababa sa trenta minuto upang mapahinga ang gluten networks at upang ang masa ay maging mas madaling gamitin. Pagrolyo at pagputol. Kapag nakapagpahinga na ang masa, ito ay nirorolyo sa manipis na sheets. Maaaring gamitin ang rolling pin, pasta machine, or industrial roller para sa mas precision at efficiency. Ang manipis na sheets ay pinuputol sa noodle shapes, alin man sa kamay o machine, depende sa nais na kapal at lapad, pagpapatuyo o pag-steam. Bago lutuin ang noodles, kailangan itong patuyuin o i-steam. Ang pagpapatuyo ay nag-aalis ng labis na moisture na nakakatulong sa storage at longevity, habang ang pag-steam ay nagluluto ng noodles na nagpapababa ng oras ng pagluluto kapag inilubog sa broth. Sa commercial production, ang noodles ay madalas na in-steam ng maikli at pagkatapos ay pinatutuyo gamit ang blow dryers o air circulation systems.
Pagbalot. Kapag tuyo o steamed, ang noodles ay handa na para sa packaging. Nakakatulong ang tamang packaging na mapanatili ang kalidad at freshness ng noodles. Sa commercial settings, ang noodles ay karaniwang binubunton at siniselyuhan sa airtight packaging upang maiwasan ang moisture at contaminants na makaapekto sa kanila.